Yon, welcome, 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 welcome sa panibagong panibagong vlog ko. Ito yung aking uh, napakadami namin gagawin sa ngayon. Ito po yung gagawin ko. Oh. Naka-prepare na siya. Ayan, baklas lahat. Ah, uh, yan, puro lahat yan, oh. Oh. Puro lahat malalaki. Ayan. Ito yung aking ano, ah, uh, taho. Kalaki-laki. Ayan. Ito naman kay Fredong gagawin. Uh, G M C na pick up. Ito sa akin. Ito, Rolls Royce yan. Tapos na yan. Ito, ito yung ginawa ko. Yan, tapos na rin ito. Yan. Tapos na rin yan. Full body din yan. Oh. Dinali na naman yan. Dinali. Yan. Yan, malaki yan, oh. Kadaming trabaho yan, oh. Okay lang sana kung maliliit, puro malalaki. Yan, puro malalaki. Ito namang uh, isang ano, dalawang uh, ito dalawang Lexus X L six hundred, tapos na po yan. Yan, tapos yan, puro full body yan. Saka ito yung ginawa ko din isa. Yan. Tapos na rin to. Puro tapos na po yan. Mga kagala-gala. Ayan, tapos na. Tapos na yan. Dami yan, oh. Puro malalaki, puro itim ang gagawin. Itong dalawang Lexus na yan, tapos na po yan. Ayan, tapos na yan. Ito naman, uh, ito din isa na Ford, oh. Ayan. Lahat po yan, naka, naka-prepare na din yan. Tanggal na yan yung mga, tanggal na yung mga siding. Ayan. Expedition. Hindi naman to bago, luma to. Pinakuan lang, pinaprotection. Yan, nakadami sasakyan, no? Oh. <clears throat> Damong sasakyan. Ito, ito lang yung buhay namin dito. Ayan. Ayan, di yan. Napakalaki niyan. Hammer. Ayan, tapos na. Ito naman sa akin, naka-prepare na to. Ah, uh, napalis ko muna. Ayan.
Baklas lahat yan. Baklas yan, baklasan. Dito, kahit anong ano, vlog ka lang ng vlog, wala namang ano, wala namang nagbi-views. Ito yung mahirap sa YouTube. Alam mo kasi kung bakit. Anak ng kabayo, mga tao sa Pilipinas pala, puro vlogger na. Nawawala na tayo, wala na tayong views. Sa Facebook kasi sila nagba-vlog, malakas ang Facebook daw eh. Wala eh, yung Facebook ko, ilan lang yung followers ko ng Facebook ko. Wala lang kasi akong may upload. Ayan. Deng! Baklas-baklas lang muna. Wala naman akong trabaho dito, nakaupo lang. Oh, di ba? Puro malalaki ang ginagawa dito. Wala man lang maliit. Nakakasawa. Takin mo. Sa laki nito, oh. Babalutin mo siya ng buo. Tapos ikaw lang mag-isa. Solo-solo lang. Solo lang kami ni Fredo eh. Ito, kay Fredo din to. Ito, pick up na G M C. Solo-solo lang kami dito. Tatawag lang kami kung magbubukas. Ito, naka-prepare na na to. Saglit na lang to trabahoin to. Wala namang kanyan eh. Walang maliliit. Ang maliliit niyan. Yan lang. Yan sa taas ng salamin. Yan, ito, baklas yan. Baklas ang handle yan. Ito, baklasan ng handle yan. Yan. Lamang ito lang mo maliit. Oh. Maliliit na gawin dyan. Yan lang, bumper lang. Bago yan. Kahit bago yan, pinapapalis ko talaga yan. Para magandang ano. Yan. Kasi ito nga, oh, pinapapalis ko to. Tapos na to, may protection, may full body protection na yan lahat. Lahat, lahat yan. Ayan. Ayan ito. Tinanggal ko kasi mga handle nito. Yan, tanggal handle yan. Lahat. At yan. Ito hindi mo na kasi, oh, hugasan ko pa to eh. Ayan, mga, ito mga handle nito. Baklas yan. Puro baklas mga handle yan. Yan.
Dami oh. Puro malalaki. Ayan. Solo ko din yung trabaho na yan. Ito. Ayan, puro solo ko yan. Puro solo ang solo ang ginagawa ko dyan. Ayan. May tinted yan siya. Kaso ang tinted yan, clear. Clear ang tinted yan. Ilagay ko ng clear. Ito naman, ilagay ni Fredo ng ano. Uh, may tinted na rin yan. zero one. Eh, pati ito, zero one din ang tinted yan. Ah. Ayan, parehas yan. Puro may, ano yan, tent, protection, yan, may, lahat yan meron. Pati yan, oh. Meron na rin tinted yan. Ito yung ginawa ko, isa na Nissan Patrol na twenty-five. Ginawa kong matte. Ayan, matte. Matte yan, matte. Naka-matte yan. Hmm. Itong Raptor na ito, ah, tapos na yan tininted. Tapos na rin tinted yan. At itong anong lumang Lexus, clear ang tinted yan, clear. Puro clear. Meron pang ano, isa. <clears throat> Yan. O D. O D, O D. Tapos na din to. Tapos na gay protection yan. O D na yan, tapos na yan. Ito naman, ah, may protection na ito eh. Kaso lang, sobrang ano, pabaklas na yan. Papalitan yata ng, papalitan ng bago. At ito, may meron na ito mga protection. Ano lang yan. Hinugasan. Hugas, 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 hugas. Ayan, hanggang dito na lang ang bata. Ay, hindi pa. Saglit lang. Wala, mahina naman tayong kan eh. Walang nagbi-views. Kasi ang ating content ay nandito lang sa loob ng trabaho.
Content tayo. Dito lang, trabaho. Hindi na kasi ako nagbibideo ng ano, yung nagtatrabaho ako kasi wala namang tagahawak ng cellphone ko eh. Ilapag lang ito. Tsaka hindi ko na hindi ko na to ano, wala nang wala nang edit-edit, diretso upload ko na to kasi ako naman mag-isa dito ngayon eh. Mag-iisa lang ako. Hanggang dito na lang, bye-bye. Saglit lang, pakita mo na ako. Hanggang dito na lang. Bye-bye.